Nararamdaman mo ba, lolo at lola, na para bang may mabibigat na bato sa iyong mga binti kahit papunta ka lang sa kusina? Una, maraming matatanda ang nagugulat na kahit saglit na lakad lang ay para ng maraton ang pagod ng kanilang mga paa. Pangalawa, may ilan na gabi-gabi nilalamig ang paa kahit nakabalot na sa kumot. Pangatlo, may mga nakakaranas ng tusok-tusok at pamamanhid na parang may libu-libong karayom sa kanilang mga paa. Hindi lang ito dahil sa edad. Ito ay palatandaan na ang dugo ay hindi na dumadaloy ng maayos at kapag pinabayaan, pwedeng humantong sa seryosong problema tulad ng baradong ugat o panghihina ng binti. Pero may magandang balita. Hindi kailangan puro gamot ang solusyon. Minsan, ang gamot ay nasa mesa na natin, sa anyo ng simpleng prutas na kayang linisin ang ugat at muling gawing magaan ang bawat hakbang. Ako po si Doctor Antonio Reyes, kasama ninyo sa programang ito. Huwag ninyong palampasin dahil tatalakayin natin ang itim prutas na kayang magpagaan ng pakiramdam sa binti at paa. Samahan ninyo ako hanggang dulo at huwag kalimutang mag-subscribe sa ating munting tahanan, Buhay Malusog, Senior P H, para palagi tayong may gabay tungo sa mas mahaba at masiglang buhay. Prutas man, uto, kiwi mga lolo at lola. May mga araw ba na parang naninigas ang inyong mga binti na parang walang sigla kahit sandali lang ang lakad? Isa sa mga dahilan ay ang pagkapal ng dugo at ang paghina ng elastisidad ng mga ugat habang tayo'y tumatanda. Dito pumapasok ang maliit pero makapangyarihang prutas na kiwi. Huwag palilinlang sa hitsura nitong mabalahibo at tila simpleng prutas. Ang kiwi ay may natural na sangkap na kumikilos bilang banayad na blood thinner. Hindi sobra, kundi sapat lang para mapagaan ang daloy ng dugo sa ating mga binti at paa. Mayaman din ito sa vitamin K na tumutulong sa tamang pamumuo ng dugo at nagpapanatili ng kalambutan ng ating mga ugat. Ngunit ang tunay na lihim ng kiwi ay nasa mataas nitong vitamin C. Ang vitamin C ay hindi lamang para sa sipon. Ito ay nagiging pananggalang na nagpapalakas sa dingding ng mga ugat upang manatiling matibay at flexible. Kapag mas matibay ang ugat, mas magaan ang pakiramdam ng ating mga paa. Mas kaunti ang pulikat, hindi malamig ang mga daliri, at mas masarap kumilos. Isang pag-aaral sa University of Oslo ang nagpakita na ang araw-araw na pagkain ng kiwi ay nakabababa ng presyon ng dugo at nagpapaganda ng vascular function ng matatanda.
Kaya't bakit hindi subukan? Idagdag ito sa inyong oatmeal, yogurt, o kainin ng direkta. Simple, mura, at makatutulong para muling maging magaan ang bawat hakbang. Prutas two, strawberry. Mga mahal kong lolo at lola, ilang beses nyo na bang naramdaman ang pabalik-balik na pamamanhid at pananakit ng binti tuwing gabi? Ang dahilan ay hindi lang simpleng pagod. Isa sa mga ugat ng problema ay ang pamamaga at paninigas ng blood vessels. Kapag matigas ang ugat, mahirap itulak ng puso ang dugo pababa sa mga paa. Kaya nagiging malamig, nananakit, at tila may mga karayom na tumutusok. Dito pumapasok ang matamis at makatas na strawberry. Hindi lang ito pang dessert o pampasarap sa almusal. Mayaman ito sa polyphenols, mga plant compounds na kilala sa kakayahang mag-relax ng ugat at magbawas ng pamamaga. Kapag maluwag ang ugat, mas magaan ang daloy ng dugo at mas matibay ang ating mga paa at binti sa mahabang lakad. Dagdag pa, puno rin ng vitamin C ang strawberry na tumutulong mag-ayos at magpalakas ng dingding ng ugat. Para bang binibigyan ng natural na tune-up ang ating sistema ng sirkulasyon upang mas maging maayos at mabilis ang daloy ng dugo. Isang clinical study sa American Journal of Clinical Nutrition ang nakatuklas na ang mga taong kumakain ng strawberry ng regular ay bumababa ang antas ng C-reactive protein, C R P, na senyales ng pamamaga sa ugat. Ibig sabihin, mas kalmado, mas malusog ang arteries, at mas mainam ang sirkulasyon hanggang sa pinakadulo ng ating mga paa. Kaya't imbes na tingnan ang strawberry bilang simpleng merienda, isipin ito bilang isang maliit ngunit makapangyarihang hakbang tungo sa mas magaan at masiglang paglakad. Prutas three, cherry. Mga lolo at lola, pamilyar ba kayo sa pakiramdam ng mabigat na binti, namamagang paa, o minsan ay nakikitang namimintog na ugat na tinatawag na varicose veins? Marami sa atin ang nag-aakalang normal lang ito sa pagtanda. Ngunit ang totoo, senyales ito ng venous insufficiency kung saan hindi na mahusay ang pagbabalik ng dugo mula sa binti patungo sa puso. Dito pumapasok ang maliit ngunit makapangyarihang cherry. Ang matingkad na pulang kulay nito ay galing sa anthocyanins, malalakas na antioxidants na kayang magbawas ng oxidative stress at magpalambot ng blood vessels.
Sa tulong nito, napoprotektahan ang collagen sa dingding ng ugat kaya nananatiling matibay at nababanat ang ating mga veins. Hindi lang iyon, ang cherry ay mayaman din sa melatonin. Oo, tama, hindi lang ito para sa pagtulog. Tinutulungan din nitong pababain ang blood pressure at bawasan ang pamamaga sa ugat. Kaya't ang resulta, hindi lamang mas mahimbing ang tulog, kundi mas magaan din ang pakiramdam ng binti sa maghapon. Isang pag-aaral mula sa University of Michigan ang nagpakita na ang pag-inom ng tart cherry juice araw-araw ay nakabawas ng pananakit ng kalamnan at pamamaga. Isipin kung gaano kagaan ang iyong mga hakbang kung kasama ito sa araw-araw. Kaya't sa susunod na makakita kayo ng cherry, sariwa man o frozen, isipin ito bilang higit pa sa simpleng prutas. Ito ay regalo para sa kalusugan ng ating mga ugat at binti. Prutas four, papaya. Mga mahal kong lolo at lola, may mga pagkakataon ba na parang laging mabigat at mabilis mangalay ang inyong mga binti? Ang pakiramdam na ito ay madalas galing sa bara at taba sa ugat na pumipigil sa maayos na sirkulasyon. Ngunit huwag mabahala. May simpleng tulong na makukuha sa ating kusina, ang papaya. Hindi lang ito basta matamis at makulay na prutas. May taglay itong enzyme na tinatawag na papain, na parang natural na panlinis ng ating dugo. Ang papain ay tumutulong mag-breakdown ng sobrang taba at protina na pwedeng bumuo ng plaque sa ugat. Kapag mas kaunti ang plaque, mas maaliwalas ang daluyan ng dugo papunta sa ating mga paa. Bukod dito, mayaman ang papaya sa magnesium, isang mineral na nakatutulong mag-relax ng blood vessels, nagpapabuti ng oxygen delivery, at pumipigil sa madalas na pamumulikat. At siyempre, puno rin ito ng vitamin C na tumutulong magbawas ng pamamaga at nagpapanatiling malambot ang ugat. Isang pag-aaral ang nagpakita na ang regular na pagkain ng papaya ay nakabawas ng triglycerides, isang uri ng taba na sanhi ng pagbabara sa ugat. Ibig sabihin, mas malinis na daluyan, mas maayos na sirkulasyon, at mas magaan na hakbang araw-araw. Kaya't subukan niyo itong hiwain, kainin ng sariwa, haluan ng kalamansi o gawing smoothie.
Simple, masarap, at tunay na kaagapay ng inyong mga binti. Prutas Pim, blueberry mga lolo at lola. Minsan ba ay pakiramdam ninyo ay parang laging mabigat ang inyong mga binti, malamig ang paa tuwing gabi, o mabilis mapagod kahit simpleng lakad lang? Isa sa mga dahilan ay ang paghina ng maliliit na ugat na tinatawag na microcirculation. Kapag mahina ang mga ito, kulang ang oxygen at nutrition na dumarating sa ating mga kalamnan at balat. Dito pumapasok ang maliliit ngunit napakamakapangyarihang blueberry. Ang asul na kulay nito ay galing sa mataas na antas ng anthocyanins, mga antioxidant na tumutulong protektahan at palambutin ang maliliit na blood vessels. Kapag mas malusog ang microcirculation, mas mainit ang paa, mas kaunti ang tusok-tusok, at mas magaan ang kilos. Isang pag-aaral mula sa Harvard University ang nagpatunay na ang araw-araw na pagkain ng blueberry ay nagpapaganda ng arterial elasticity at nakababawas ng blood pressure sa matatanda. Ibig sabihin, hindi lang para sa puso ang benepisyo, kundi lalo na para sa ating mga paa at binti. Dagdag pa rito, tumutulong din ang blueberry na labanan ang oxidative stress na nagiging sanhi ng mabilis na pagtanda ng ating ugat. Para itong maliliit na manggagawa na nag-aayos ng mga nasirang bahagi ng sirkulasyon. Kaya't bakit hindi magdagdag ng isang dakot ng blueberry sa inyong oatmeal, smoothie o kainin ng direkta? Maliit man sila pero kayang ibalik ang gaan at sigla ng inyong mga hakbang. Prutas six, pomegranate mga lolo at lola. Napansin niyo ba na habang tumatanda, mas madalas mangalay ang inyong mga binti at parang mabagal gumising ang inyong mga paa matapos umupo ng matagal? Karaniwang dahilan nito ay pamumuo ng plaque at paninigas ng ugat. Kung hindi maagapan, humahantong ito sa mabigat na pakiramdam at malamig na paa. Narito ang isang kakaibang prutas na parang kahon ng kayamanan, ang pomegranate o granada. Ang maliliit na butil nito ay puno ng punicalagin, isang bihirang antioxidant na halos dito lang matatagpuan. Tinutulungan nitong bawasan ang pamamaga sa loob ng blood vessels at pigilan ang oksidasyon ng L D L cholesterol na siyang sanhi ng pagbabara. Bukod pa rito, may taglay din itong natural nitrates na nagiging nitric oxide sa ating katawan. Ang nitric oxide ang nagsasabi sa mga ugat na mag-relax at magbukas, kaya't mas madaling dumaloy ang dugo hanggang sa dulo ng paa at daliri.
Ang resulta, mas mainit na paa, mas magaan ang binti, at mas siglang makagalaw. Isang clinical trial na inilathala sa Atherosclerosis Journal ang nagpakita na sa loob ng dalawang linggo ng pag-inom ng pomegranate juice araw-araw, malaki ang ganda ng sirkulasyon at lambot ng ugat. Kaya't subukan nyo uminom ng isang baso ng pure pomegranate juice o idagdag ang butil sa salad. Matamis-asim, masustansya, at tunay na regalo para sa inyong mga binti. Prutas seven. Orange mga lolo at lola. Simple man ang anyo ng orange, pero ito ang prutas na madalas hindi napapansin ang tunay na lakas. Ilang beses nyo na bang naranasan ang paninigas ng binti sa umaga, pamumulikat sa gabi, o tila restless legs na hindi mapakali? Karaniwang senyales ito na ang mga ugat ay hindi na kasing lambot at flexible tulad ng dati. Sa edad, dumaragdag ang kolesterol at inflamasyon na nagdudulot ng paninikip ng arteries, lalo na sa ating mga binti. Ngunit dito, pumapasok ang orange bilang pinakamakapangyarihang kasama. Mayaman ito sa hesperidin, isang natural na compound mula sa balat at laman ng citrus na tumutulong magbawas ng pamamaga at gawing mas elastic ang blood vessels. Pinatitibay din nito ang maliliit na capillaries na naghahatid ng oxygen hanggang sa pinakadulo ng paa. Bukod pa rito, sagana rin sa vitamin C ang orange. Bukod sa pagpapalakas ng immune system, nakatutulong din itong magpababa ng L D L cholesterol at gawing mas malinis ang daluyan ng dugo. Isang pag-aaral sa Journal of Clinical Nutrition ang nagpatunay na ang regular na pagkain or pag-inom ng orange juice ay nagpapaganda ng arterial function at nakababawas ng markers ng inflammation. Kaya't huwag maliitin ang prutas na ito. Simulan ang umaga sa isang orange o isang baso ng juice na may pulp. Sa bawat hiwa at bawat lagok, ibinibigay mo sa iyong mga binti ang lakas at siglang kailangan nila. Mga lolo at lola, narinig na natin ang pitong prutas: kiwi, strawberry, cherry, papaya, blueberry, pomegranate, at orange. Bawat isa ay may kanya-kanyang paraan upang paluwagin ang ugat, bawasan ang pamamaga, at palakasin ang daloy ng dugo. Ang resulta? Mas mainit ang paa, mas magaan ang hakbang, at mas komportable ang araw-araw. Hindi ito himala o biglaang lunas, kundi maliliit na pagpili araw-araw na nagdadala ng malaking pagbabago sa kalaunan.
Sa simpleng pagdagdag ng prutas sa mesa, maibabalik ang sigla at gaan ng paglakad at higit sa lahat, ang kumpiyansang kumilos ng walang iniinda. Mga lolo ma at lola, mahalagang tandaan na kahit natural at masustansya ang mga prutas, kailangan pa rin ng tamang dami at wastong pag-iingat. Kung kayo di umiinom ng gamot pampalabnaw ng dugo, kumonsulta muna sa inyong doktor bago uminom ng marami-raming kiwi o prutas na mataas sa vitamin K. Para sa may diabetes, bantayan ang dami ng prutas na matatamis at iwasan ang fruit juices na may dagdag na asukal. Piliin ang sariwa at huwag sobra-sobra. Tandaan, ang susi ay moderation at pagkonsulta sa inyong health provider. Sa ganitong paraan, makakamit ninyo ang benepisyo ng ligtas at may kapanatagan. Mga lolo at lola, ang pagtanda ay hindi nangangahulugang hahayaan na lang nating humina ang ating mga binti. Sa bawat prutas na ating pinili araw-araw, naglalagay tayo ng puhunan para sa mas magaan na hakbang at mas mahabang buhay. Tandaan, ang maliliit na pagbabago ay nagdadala ng malaking resulta. Kaya't simulan na bukas, isang hiwa ng orange, ilang pirasong blueberry, o kahit simpleng papaya sa mesa. I-type ang una kung ramdam nyo ang pagbabago sa inyong mga binti, o zero kung wala pa. At huwag kalimutang mag-subscribe sa Buhay Malusog Senior P H para lagi tayong may kasamang gabay sa kalusugan.